Start natin. Ayun. Ayun. May kumakalampag. Oh, no! Ayan, guys. Error 12. Aerox version 1 po yung project natin. Oh, oh, oh. guys. Error 12. Aerox version 1 po yung project natin. So ayan. Start natin. Ayun. Ayun. May kumakalampag. Oh no! Aray ko! Bumabali <laughs> ng leeg. Aray ko! So, guys. Buksan na natin yung cover. of Green a ta laga rahe hai darara kalen Ay mo, nagbaga oh. Nagbaga yung ano niya. Ano tayo siya nalabas? Aray ko, wala. Aray ko! Talaga nakahanan yun. Sige. Fire in the hole. The moment of the moon. Oh, my God. Tingin ko palang, wasak na. Sana walang tama yung barbula. Meron. Wasak. Ay, Diyos ko. Aray ko! Aray ko! Durog. Aray ko po! Ay tama. Aray ko, sir. Tawaras. Aray mo pala. Aray ko. Pati black. Masak. Huh? Aray ko, pati connecting rod overall Lah. <laughs> Pati connecting rad balik ko. Hayo. Hmm. Oh. Aray ko sir, sa kit. Hmm. Ehrox version 1. Ay, yung ano, may sigra. Yung else niya, oh. Dito. Oh. Garnero. Oh. Dito. Di bale, palitan na lang to. Aray. Aray. Ko. Aray mo, aray ko. Aray ko. lucky guys oh lucky ng tama niya oh hm kalu